Kapag nagkakaedad na, pakiramdam ng marami sa atin ay limitado na ang pwedeng ma-achieve sa buhay. Pero ibahin ninyo ang 67 years old na si Nanay Lolita na tuloy-tuloy pa rin sa pag-abot ng kanyang pangarap. Dahil sa hirap ng buhay noon, hindi nakapagtapos ng high school si Nanay Lolita. Naghanap buhay siya sa murang edad para tulungan ang kanyang mga magulang na itaguyod ang anim niyang nakababatang kapatid.
Ako lang yung medyo may kakayanan gumalaw pa noon kasi mga kapatid ko eh, mga bata pa. Kaya ayun, kailangan na para magkaroon kami ng pagkain.
Iba't ibang trabaho raw ang pinasok ni Nanay Lolita sa loob ng maraming taon.
Dahil sa ako'y mananahi, naka-experience din ako ng naging magluluto. Tapos nagsi-sales rep ako sa insurance company naman ako. Nanrabaho din ako sa yung sa department store. Naglalako din ako noon. Namamasukan din akong kasambahay noon. Hindi na ako nagmangarap ng ganon. Kung ano lang kaya kong gawin, yun na lang ginagawa ko.
Nagbago ang lahat nang may nagmabuting loob na tulungan si Nanay Lolita na makabalik sa eskwela.
Nakikita kasi niya ako na mahilig magbasa, mahilig magsulat. So napupuyat ako doon sa kakabasa. Sabi niya, bigyan kita ng referral para kumuha ng PPT, placement test. Dahil sa nakapasa ako sa PPT, naging grade 8 ako. Graduate ako doon sa grade 10 ko.
Dahil na rin sa edad, naging balakid sa pag-aaral ni Nanay Lolita ang kanyang kalusugan.
May bronchopneumonia kasi ako. Tapos lumaki ako may sakit sa puso. Nangihina ako, trabaho nga ako ng trabaho, nagpupuyat, nagpapagod.
Pinagsabay niya rin ang pag-aaral at pagtitinda ng asin sa palengke hanggang sa makagraduate siya ng senior high school.
Grade 11 ako eh, schedule ko pang hapon. Dapat na manininda ako niyan para ako may kumita ng pamasahe, pang tustos ko sa pag-aaral ko. Pero yung mga kaklase ko, supportive. Nanay, may pamasahe ka ba dyan? Bigyan niyo naman si nanay, ganun. Kukusa na silang ganon.
Ngayong naipasa na niya ang kanyang college entrance exam, balak ni Nanay Lolita na kumuha ng kursong journalism. Excited na raw siya sa buhay kolehiyong nag-aantay sa kanya.
Akala ko sa isip ko, Madali lang. Hindi, malawak pala yung journalism. Sabi ko ba, mahaba-haba pa yung lalakbayin ko dito. <laughs>
Isang inspirasyon ang kwento ni Nanay Lolita, lalo na para sa mga kagaya niyang may mga naudlot na pangarap. May payo naman ang ating eksperto para sa mga gaya ni Nanay Lolita.
You're never too young or too old to achieve a dream. Nasa iyo kung ano nga ba yung value nito at this point in time sa buhay mo and paano ka makakapag-improve regardless of your age. Ang society lang naman natin na nagdidikta na kailangan pag this age ka, ito na yung na-achieve mo or ito na yung meron ka. However, at the end of the day, kung malinaw sa iyo yung purpose mo at nakikita mo na ikakasaya mo yan, then go for it.
Oh, ang cute.
Cute!
Isa pang
Nanay
Sobrang cute.
saludo dito.
Lolita! Oo nga.
At saka nakakabilib ah, and it's really inspiring.
Oo.
Oo. Alam mo yung pinakagusto ko na sinasabi na tungkol sa edukasyon, yan yung isang bagay na kahit sino hindi pwedeng nakawin sa'yo.
Mm.
Yes.
Hmm.
Di ba?
Totoo yan, totoo.
Yes.
Yan talaga yung parang, wala, kahit na nga 67 ka, never too late.
Oo.
Growth mindset ang tawag dyan.
Yeah, learning is a never-ending process, di ba, Mami?
Oo.
Yun din.
Saka
Imagine ko ano rin yung natutunan ng mga kaklase niya kay Nanay Lolita.
yes. Oh, iba, iba. Yung pagiging street smart. Saka may mga pangarap lang naman na minsan, nade-delay lang. Hindi naman ibig sabihin na hindi na mangyayari.
Oo.
Di ba?
O tsaka kahit online pwede rin gawin, eh, 'di ba?
Mm-hmm.
Galing, galing.
Ganda, nanay. Na-inspire niyo po ako. Pwede pa akong mag-school. Pwede pa akong
<laughs> Pwede pa
Yeah.
mag-school.
naman.
Oo. Patapusin ko lang yung dalawa ko pang anak.
<laughs> Sila muna.
<laughs> Pwede na sila muna. Okay.
<laughs>
Mga kapatid, Chiqui Roa Puno po. Simulan ang inyong araw na puno ng impormasyong kapaki-pakinabang. Sama na sa isang makabuluhang umaga. Tumutok at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.